Color, naalala ko si
Okay, let's go. Tapos na kami. And uh, tapos na sa unang challenge. Next stop is U S Embassy naman.
Ang daya, apat lang yun sa kanya, sa akin pito.
<laughs> Okay. Raven, hi.
Hello. Ano ba yan?
Buong buhay akong magsaserve kay Lord kahit saang lugar pa yan. Bilang ko pa, maraming salamat. Humingi lang po ako ng thank, ng, uh, thank you sa inyo at prayer ulit. Okay guys, so nakauwi na tayo ng bahay. So traffic pa uwi. At uh, tapos na yung ating day two ng ating medical. Siyempre nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil uh, tapos na rin. Thank you Lord dahil pasado kami sa medical. Yung kinakatakutan ng lahat na Sputum Academy, hindi kami, hindi na kailangan. Dahil clear yung aming mga x-ray. Ikwento ko pa sa inyo yung mga nangyari sa day two. Pahinga lang saglit, kauwi lang. Traffic sa Skyway, saka sa N L E X. Friday kasi ngayon. Let's go! Okay guys, so dito na tayo. Kikwento ko na sa inyo yung nangyari ng second day. Ayan. Second day, pumunta tayo ng S L E C para malaman yung result and for vaccination. Nakarating kami doon ng um, eleven forty-five. Hindi kami pinapasok pa agad ng guard dahil twelve thirty pa daw. Dahil ang schedule namin is one thirty. Kumain muna kami sa seven eleven, malapit doon. Bumalik kami ng twelve thirty. Tapos pinapasok na kami ng guard.
Bilisan ko na lang explanation natin sa day two, okay?
Pinapasok na kami ng guard, twelve thirty. At ito yung nakakakaba na part. Dahil uh, although alam naman natin, ako kiniklaim ko naman at pinagdasal ko naman na okay na, hindi na ako may sputum. At uh, yung anak ko ay nakalagay naman na for immunization na. Kaya malakas ang loob ko na hindi na tayo may sputum. Pero syempre nakakaba pa rin dahil alam mo yun, dalawa lang direction na sasabihin sa'yo ng guard eh.
Second floor or fourth floor?
Fourth floor, ibig sabihin, mag-sputum ka. Pag second floor, ibig sabihin for immunization ka na. Yan ang gusto natin marinig. Second floor tayo pupunta dapat. So pagdating doon, pinaupo muna kami ng guard. Pinahintay muna kami. So meron, medyo nakakakaba pa. Tapos nag-C R, C R, tapos yun na. Lumapit yung guard at sinabi niya, "Sir, diretso na kayo ng second floor." Woo! Praise God! Sobrang saya ko na nung panahon na yon. Sa loob-loob ko, nagpapasalamat na ako sa Diyos. Talagang thank you Lord dahil hindi na may sputum. Wala nang problema for immunization na. Okay, so pumunta na kami sa second floor, diretso binigay yung papel. And then fifteen minutes, tinawag na ako agad. Binakunahan na ako, konting interview lang. And then binakunahan ako ng apat na bakuna. Dalawa dito, since hindi ako mababakunahan dito, sa hita, binakuna yung dalawa. Medyo malapot yung dalawang binakuna sa akin. Medyo mabigat. Pero okay lang, worth it lahat. Titiisin natin para sa makapasa, di ba? Para sa pangarap natin. And then matapos nun, okay na. Si Raven naman. Yun nga lang si Raven, naghintay kami ng four hours.
Hindi ko alam kung bakit na, na-misplace ba yung papel or hindi ko alam kung paano nangyari, no? Once again, sasabihin ko sa inyo, napakabait ng mga tao sa Saint Luke's, sa second floor. Yung mga nurses, yung mga doktor, mababait, wala kang masabi, pati yung guard. Yun nga lang, syempre, na, nakakainip. four hours kami naghintay. Ako, fifteen minutes siya, four hours. So, alam mo yun, pag tinitingnan mo yung likod mo sa, yung tao sa likod, na, naubos na yung kasabay mo, pero ikaw hindi pa rin tinatawag. Tapos mapapalitan na ibang batch, maubos na naman dahil sila tinawag na ikaw hindi pa rin nababakunahan si Raven. So nakaka-frustrate, pero, pero syempre, uh, expected naman natin yan. Kayo lang na pabakuna for yung mga second day, no, immunization, uh, expect nyo na pwede kayong tawagin ng maaga, pwede rin kayong tawagin ng, na, pwede rin kayong tawagin sa huli or maghintay. Expect kayo ng na mamaya, tulad ko, fifteen minutes lang tinawag na. Or mag-expect kayo na na four minutes, four hours kayo maghihintay. After four hours, tinawag si Raven para bakunahan. Pitong bakuna ang, ang binigay kay Raven. Dalawa sa balikat, dalawa dito, dalawa sa hita, isa sa kabilang hita. So, meron siyang hepatitis A, hepatitis B, flu, para sa tetano, tapos meron siyang meningo, meron siyang M M, hindi ko, basta pito. So, isipin nyo na lang, bigat na, <laughs> bigat ng katawan ng anak ko ni Raven. Pag uwi sa bahay, talagang bagsak. So, yun, after nun, eh, inintay lang namin yung result. Mabilis yung result. Ako, naghintay ako ng thirty minutes para sa result ko eh. Tapos, binigay na yung result. Tapos, umuwi na kami. Ang kagandahan doon, yung result kasi, yung iba, yung tulad ng kamag-anak ko, yung pinsan ko na umalis last year, after na interview, binalikan niya pa yung parang med, yung immunization na, na, na table, na papel, binalikan niya pa after interview niya sa U S Embassy. Binalikan niya pa yun sa Saint Luke's. Ngayon, ang kagandahan nito, hindi mo na kailangan balikan yun dahil bin-, ibibigay na nila sa iyo yun mismo after na sa releasing, after mo mabakunahan. Yun ang kagandahan nun. Hindi mo na kailangan bumalik after ng interview mo sa U S Embassy. Tapos, sila na magbaba-, magbibigay nun sa U S Embassy yung result. According sa kanila, two to three days lang makakapunta na, mabibigay na nila to sa, sa U S Embassy. So that's it, guys. Tapos na yung ating, uh, first step patungo sa ating pangarap na makapunta sa Amerika. Susunod naman natin is yung U S Embassy interview. Malapit na yon, guys. Two weeks na lang. Magpe-prepare na rin ako. Kakabisaduhin ko yung mga yung D S two sixty ko. So, samahan nyo ako sa journey namin na yon ni Raven. And sa mga hindi pa nakakasub-, sa hindi pa nakaka-subscribe dyan, huwag niyo kalimutan mag-subscribe na rin. At, uh, paki-like na rin itong video na ito, paki-share. Okay? Samahan nyo kami sa journey namin papuntang U S. In two weeks time, interview naman. Then after nun, yung mga kakailanganin pa. Basta, let's go!